Parte ng ating pagiging Pilipino ang ating kasaysayan. Ito ang humubog sa kung ano ang estado ng ating lipunan ngayon.
Kaya naman hanggang sa ating turismo, atin itong binabalik-balikan.
Welcome to the Queen City of the South, Cebu! Alam niyo ba na ito ang oldest city dito sa Pilipinas? Kaya naman napakaraming historical sites na patok sa ating mga turista.
Kaya mga ka-D O S T Barkada, ating nga alamin kung paano nga ba makakatulong ang agham, teknolohiya at inobasyon para mapreserba at maprotektahan ang mga lugar na ito. Ako po ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way.
At ako naman ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Pangindian. Samahan niyo kami sa aming mga trip dito lang sa Science Pinas!
Science Pinas! Tanyag bilang Queen City of the South, ang Cebu City ay kilala sa pagiging progresibo nito. Ito rin ang oldest city in the Philippines na naitatag bilang lungsod noong nineteen thirty-seven, pero itinuturing na itong bayan noon pang fifteen sixty-five.
At dahil na rin sa tanda ng syudad, hitik ito sa mga makasaysayang lugar pasyalan kagaya na lang ng Magellan's Cross. Sinasabi na ang cross na ito ay itinayo ng mga Portuges at Espanyol nang sila ay dumating sa Cebu noong fifteen twenty-one. At yan ay sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. Ito rin ang naging hudyat ng pag-uumpisa ng Kristyanismo sa lupain. At ngayon, puntahan ito ng mga turista para mamasyal at magdasal.
Sunod naman nating pupuntahan ang pinakamatandang fort sa bansa, ang Fort San Pedro. At sasamahan tayo ng guide at president ng Frontliners Lecturers Academe and Guides Guild Incorporated na si Kuya Edwin Quizon, o mas kilala bilang Kuya Al. At may libre pa kaming history lesson, mga ka-D O S T Barkada.
So initially, the fort was built here. So it became the first Spanish settlement. Mm-hmm. And of course, this fort also became the smallest and the oldest fort in the Philippines. Mm-hmm.
And this was also the fort that was that established the Cebu as the oldest city in the country. In, when you enter inside, you can see a well that uh, was used during the Spanish time that sustained uh, the uh, uh, water.
Water supply.
Uh,
Kaya naman ano pang hinihintay natin? Tayo nang i-explore ang Fort San Pedro. Guess what mga ka-D O S T Barkada? Nakita ko agad ang balon na tinutukoy ni Kuya Al.
Ayan! Andito na. Ito yung sinasabi ni Sir Al kanina. Yung parang balon. Ayan, oh. Yung balon. Ito yung balon na noong unang panahon, syempre, ito yung pinagkukuhanan nila ng tubig. Pero since then, marami ng turista nagpunta dito. Ayan, ginagawa nilang wishing well. So, syempre, hindi na pwede. Parang, parang gusto ko din mag-wishing well dito. Teka, meron yata akong wishing well. So, yan mga ka-D O S T Barkada, mag-wish tayo dito, syempre. First time ko din dito. So, ayan, ang wish ko, hmm, yun! Ah, kita nyo? Si Rihanna kaya, kamusta? <laughs> Saan na kaya siya napunta?
Hindi ko na alam kung nasan si Mark, pero <laughs> magkikita rin kami. Perfect spots naman din talaga para magpa-picture. At I guess i-relive lang kahit paano, no, yung history na nakaakibat dito. Imagine three hundred thirty-three years na tong structure na to. At sa aking paglilibot, nakasalubong ko ulit si Kuya Al at ipinakita niya sa akin ang mga materyales na ginamit sa paggawa ng fort na ito. Oo nga, kita mo yung, yung texture niya talaga. Ito.
yes.
Right.
So these are the original parts.
Tampok din dito sa Fort San Pedro ang mga artwork na gawa ng Cebuano artist na si Manuel Peñares.
As a cat person, merong bantayang gallery. Hello. Oh, tulog yata siya.
Bilang oldest city in the Philippines, hindi katakataka na marami ang mga makasaysayang lugar dito sa Cebu. Ganon rin ang mga lumang bahay na pinamahayan noon ng mga prominenteng pamilya. Ang bahay na ito ay pagmamay-ari ng pamilya Horordo at itinayo pa noong eighteen fifties. Sa kasalukuyan, naglalaman ito ng iba't ibang exhibit na naglalarawan ng makalumang pamumuhay ng mga taga-Cebu.
At alam nyo ba mga ka-D O S T Barkada, dahil na rin sa modernong panahon, maaari ka nang maglibot without a physical guide. Gamit ang kanilang tablet na naglalaman ng mga voice recording describing each exhibit.
Alam mo, Rihanna, ang maganda dito sa Casa Gorordo, eh meron sila nung, parang ito, digital, parang tourist guide, di ba? Na parang, ako kasi, for example, merong nagtutour sa akin, tapos minsan, di ba, may gusto kang balikan.
Sa ako naman, dahil mahiyain ako minsan, parang na-awkward ako pag may <laughs> madami akong kasama. So, okay din to siguro para sa mga introverted katulad ko, no?
Mm. <laughs> Oo, tama.
Na pwede mo lang namnamin yung mga nakikita mo. At syempre, katulad nga ng sinabi mo, balik-balikan habang may ma- hindi ka maintindihan, pwede mo lang basta piliin dito.
Mm. Mm. Mm, di
So, ano bang gusto mo unang tignan natin, Mark?
Eto, Rihanna, parang kan...
May mga number siya eh, oo.
Maayong adlaw!
Ayan!
Welcome to Casa Gorordo Museum.
Naririnig mo na.
I'm so glad that you dropped by for a visit.
Mm.
My name is Pepin, and I am a Tagbalay or resident of this house.
Oh.
Excited to give you an insider's tour of my household and introduce you to other family members who once lived here.
Sa itaas na parte naman ng bahay, makikita ang iba't ibang kwarto na ginagamit noon ng mga mestizo. Pero kung gusto mo pa rin ng physical tour guide, pwedeng-pwede ka nilang samahan sa iyong tour.
So, Miss Axel, ito pong bahay na ba to? Anong year to talaga naitayo? Tsaka, anong year siya yung umalis na yung family dito?
Uh, i-built po ito is actually eighteen fifties.
Mm-hmm. Oh, eighteen fifties na pala.
And this was acquired by Ramon Aboitiz Foundation Incorporated in nineteen seventy-nine.
Mm. Mm-hmm.
So around nineteen seventies po, uh, umalis yung family. So to be exact, one hundred seventy-four years old na po ng bahay.
Oh.
Miss Axel, ano naman po tong room na ito?
This is actually the library of the Gorordo family.
Ooh.
Kasi
Nakatutuwang isipin na noon pa man ay pinahahalagahan na ng mga Pilipino ang edukasyon. At dito naman sa kanilang kitchen, kapansin-pansin na well-preserved pa rin ang mga gamit.
Sa aming paglilibot sa mga makasaysayang lugar ng Cebu City, nakakatuwang isipin na labis ang pagpapahalaga natin sa ating kasaysayan at kultura. Kaya hindi maiaalis sa aming isipan kung paano pa natin ito mapoprotektahan, lalong-lalo na sa mga sakuna.
Kaya sa aming pagbabalik, ating aalamin kung ano ang maaaring maging tugon ng agham, teknolohiya at inobasyon upang patuloy na maprotektahan ang mga makasaysayang lugar na ito at para na rin sa ating mga kababayan sa panahon ng krisis. Sa pagbabalik yan ng Science Pinas.
Ang Center for Environmental Informatics o CENVI ay naglalayong tulungan ang Central Visayas sa mga sektor ng turismo, I T at business process management sa pamamagitan ng makabagong pananaliksik. Sa ilalim ng programang ito ay iba't ibang proyekto na gumagamit ng environmental informatics para subaybayan at protektahan ang ating kalikasan gamit ang data science, remote sensing at artificial intelligence. Gayon din, mayroong mga proyekto ang CENVI na tumutulong ang sentro sa pag-monitor ng hazards tulad ng bagyo at baha at nagbibigay ng maagang babala para sa kaligtasan ng mga komunidad. Sa pamamagitan ng center na ito, ipinamamalas ang papel na ginagampanan ng siyensya at teknolohiya sa pangangalaga sa kapaligiran.
Iba't ibang makasaysayang lugar ang makikita sa Cebu. At bukod dito, isa rin sila sa pinakaprogresibong lungsod sa bansa. Ayon sa datos ng Department of Trade and Industry noong twenty twenty-three, nangunguna ang Cebu sa listahan ng highly urbanized city sa bansa. Ganon na rin ang probinsyang kinabibilangan nito.
Pero sa kabila nito, hindi pa rin sila ligtas sa iba't ibang sakuna kagaya ng baha at mga sunog. Kaya naman ating aalamin kung ano ang maaaring maging ambag ng agham, teknolohiya at inobasyon nang sa ganon ay patuloy na maprotektahan ang mga makasaysayang lugar pati na rin ang mga mamamayan ng probinsya.
Dito sa University of the Philippines, Cebu, sa pakikipagtulungan ng Department of Science and Technology, iba't ibang proyekto ang nabuo at unti-unting pinapakinabangan ng iba't ibang lungsod ng Cebu. Sa ilalim yan ng Center for Environmental Informatics o CENVI. At para mas maintindihan natin yan, makakasama natin ang program leader na si Doctor Mary Joyce Flores.
Ano po ba ang CENVI? At paano po ba ito nagsimula?
The initiator talaga was the PhilLiDAR project.
Okay. Opo.
Merging the strengths, okay, U P Cebu strengths in computer science and environmental science.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
So we, uh, proposed for the establishment of the Center for Environmental Informatics.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi na bago ang pagbaha sa Cebu. Kaya naman, isa ito sa mga sakuna na nais tugunan ng proyektong ito. Sa katunayan, ang mga barangay kung nasaan ang mga makasaysayang lugar na ating pinasyalan, madaling maapektuhan ng baha.
The aim of the project was to really, uh, find, try to find solutions mm-hmm. for urban challenges, mm-hmm. because it is urbanized, so a lot of people exposed to hazards. Okay. So the Smart Turf project is actually a project or program. It's a program. So there are three projects under that, mm-hmm. which, uh, try to address mm-hmm. the problem of flooding.
Ang Smart Turf o Smart City Solution to Urban Flooding ay isa sa mga proyekto sa ilalim ng CENVI. Layunin nitong solusyonan ang mga kaso sa pagbaha na sumisira sa milyong-milyong halaga ng mga ari-arian.
Uh, this project actually is, ano no, na-develop namin to back in twenty twenty. So, uh, it is also our response uh, to help solve or give solutions to uh, Metro Cebu's perennial problem on urban flooding. So yun, ang dinevelop namin na, uh, na project ay ano siya, um, uh, na-realize namin na uh, this could be done not just to, uh, to demonstrate what uh, science, technology, and innovation can do, but also to help solve uh, the problems that are faced by our common people, no?
At isa sa mga elemento ng proyektong ito ay ang Curb Flood o Citywide Urban Flood. Ang pangunahing benepisyaryo ng proyektong ito ang lungsod ng Mandaue. Pero ano nga ba ang kaibahan ng Curb Flood sa ibang mapping system sa bansa?
So Curb Flood maps the urban rainfall runoff. So um, with that in mind, we include the drainage structures um, in Mandaue City because it plays a big part, especially when it clogs, et cetera, et cetera.
Ang urban rainfall runoffs ay ang pag-aaral tungkol sa galaw ng tubig ulan sa mga urban areas. Kasama dito ang pag-unawa kung saan napupunta at naiipon ang mga tubig ulan na maaaring magdulot ng baha. At dito sa Mandaue, isa sa nag-aambag sa pagbaha ay ang Butuanon River.
Mandaue, geographically, is a catch basin. So it's like it's a lowland area. The Butuan River Reserve is uh, heavily silted. Isa sa reason of that is para siyang, if you talk about mga arteries ng isang tao, may uh, atherosclerosis na siya. <laughs> Barado na. So, yung ano niya, yung width niya is lumiliit. Lumiliit to certain developments.
Kaya para sa mga urban areas na kagaya ng Mandaue, napakalaking bagay na magkaroon ng mga science-based studies na makatutulong para sa kanilang flood mitigation and response.
The importance of which is, of course, that, that we're treating the cause of the disease and not the symptom, thus saving the government billions, millions or billions of pesos.
Sa pamamagitan ng mga proyekto kagaya ng Curve Flood, makakatulong ito sa pagsalba ng mga makasaysayang lugar na maaaring maapektuhan ng pagbaha. Ganon din sa agarang pagresponde sa ating mga kababayan. Sa panimula, ang CENVI ay naglalaman ng mga proyekto para sa biodiversity, water resource management at sa industriya ng mangga sa probinsya. Kalaunan, nagbago ang mga proyektong ito. Bakit kaya?
Since we noticed that mm. most of the requests, uh, most of our efforts were uh, appreciated mm-hmm. when we, um, if it's related to D R R M. Mm. The one where we, our, our experience, our uh, help was uh, really felt mm. was when we extended um, assistance in the retrieval operations of the Naga landslide.
Right. Mm-hmm.
So D O S T A S T no, uh, sent us uh, maps.
Mm-hmm. Right.
Okay. And so CENVI, the research staff of CENVI, tried to uh, model or estimate where no, these houses and of course people are possibly buried.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right. Right.
Baha, landslide, ilan lamang ito sa mga sakuna na madalas nararanasan sa probinsya ng Cebu. At hindi rin sila ligtas sa banta ng water crisis. Sa katunayan, hindi napupunan ng supply ng tubig ang demand ng mga mamamayan araw-araw.
Kaya naman, isa pang proyekto mula sa CENVI ang nagbibigay tulong sa ating mga kababayan.
Ang iSwear project is a project funded by the D O S T Region seven, uh, implemented by the University of the Philippines, Cebu, and, uh, initiated, uh, in partnership with the Lapu-Lapu City Rescue.
Ang iSwear o Installation of Standby Wells for Emergencies and Research ay isang proyekto na layuning solusyonan ang kakulangan ng tubig sa mga identified priority areas at maaari rin itong magamit sa panahon ng mga sakuna, kagaya na lang ng sunog, kung saan hindi ligtas ang ating mga makasaysayang lugar, gayon din ang ating mga mamamayan, lalong-lalo na kung hindi maaagapan. Kaya naman ating dinayo ang isang barangay dito sa Lapu-Lapu City na isa sa mga benepisyaryo ng iSwear.
Okay, so Sir Bill, paano niyo po ba na-identify yung mga site na pag-i-installan nitong iSwear?
So, yung first na criteria namin is dapat yung area is considered as fire risk na area.
Mm-hmm.
Around sixty-one yung na-identify na fire risk hazards areas.
Mm-hmm.
Tapos, uh, isa ito sa mga na-identify natin. So, as of now, may mga twenty-two na wells na on standby dito sa Lapu-Lapu.
Mm-hmm.
Ang iSwear ay may iba't ibang parte. Ang pump na sumisipsip ng tubig mula sa balon, hose na may habang fifty meters, at tangke na kayang mag-imbak ng tubig na kasing dami ng dalawang fire trucks. At nito lang twenty twenty-three, isang sunog ang naganap sa mismong barangay kung saan apat na bahay ang tinupok ng apoy. Kaya sa aming pagbabalik, alamin natin ang kwento ng isang residente na naging biktima ng sunog at kung paano nakatulong ang proyektong ito na maisalba ang kanilang buhay. Ika nga nila, di na baling manakawan, wag lang masunugan. Kaya naman, isang proyekto mula sa CENVI ang nagbibigay seguridad at pag-asa ng mga residente dito sa Lapu-Lapu City. Dahil bukod sa magagamit na tubig sa pang-araw-araw, magsisilbi rin itong sandata sa panahon ng sakuna. At dito namin nakilala si Ate Maribeth.
Anak ko at yung pusa ko naglalaro lang.
Mm.
May narinig siya na nag-spark. Paglabas niya, yun na, malaki na yung apoy, hindi na niya maagapan. Ito nga, meron konti lang.
Mm. Mm.
Ito yung mga ano.
Mm. Eh. So, gaano po katagal na ano yung sunog? Na naapula?
Madali lang naman, sir, kasi dumating din yung ano, mga bombero.
Mm.
At saka yung may ano rin kami dito sa tangki ba.
Mm.
Isa, sa, isa rin yun sa maka, nakatulong sa ano namin dito na.
Mm. Ah, kumbaga nakakuha na agad ng, ah, tubig doon, no?
Oo. Oo.
Doon sa may iSwear kasi sabi nga kanina ni Sir Bill, no? Kasi kung hindi yun naagapan, kung wala yun, hindi lang apat, lahat.
Uh, lahat siguro, hindi lang, siguro kami lahat.
Oh.
Kasi, kasi mga ano lang dito, light materials lang ba?
Light materials lang, no?
Sa kasalukuyan, ang tubig na nanggagaling sa iceware ay hindi pwedeng gamitin bilang inumin. Pero sa kabila nito, lubos na ang tulong na nagagawa nito, lalo na kapag may emergency kagaya ng sunog.
So first, of course, we would like to thank, uh, D O S T for patiently, uh, supporting us with all these projects. So most of the projects are supported by D O S T. And then at the same time, we would also like to thank the local government units that, you know, were, were always there to support us in all these projects. Uh, they supported us not just, um, in terms of logistics, mm. but financially as well. And of course, um, they, they agreed not to become mm. pilot areas for our projects. So hopefully, um, the other, uh, L G Us would not hesitate to approach us, no, in case, uh, they have problems. Who knows, no, we might be able to help them as well.
Sa anumang oras, lalo na sa panahon ng sakuna, nararapat lang na maprotektahan ng ating mga makasaysayang lugar, gayon din ng ating mga kababayan. At bilang mga Pilipino, higit ang ating pagpapahalaga sa ating nakaraan dahil atin pa rin itong binabalik-balikan at pruweba ng ating kasalukuyan. Grabe Rihanna, no? Sobrang natuwa na naman ako at ang dami ko natutunan sa adventure natin ngayon dito sa Cebu. Kasi alam mo ba na ang agham, teknolohiya at inobasyon, eh hindi lang pala yan na i-apply sa agrikultura at na pag-aaralan sa eskwelahan, di ba?
Mm.
Kumbaga, nagagamit din pala ito, no, sa pag-preserve and protect ng ating mga history landmarks, no? Kagaya nga dito sa Cebu na sobrang rich ng kanilang history at culture.
Naku, totoo yan, Mark, no? Talagang pruweba ito that science is everywhere. At syempre bilang turista, na-enjoy natin ang mga historical sites na ito ngayon. Pero ang mas importante ay maaabutan ito ng mga future generations natin. Kaya naman mga ka-D O S T Barkada, sana nag-enjoy at natuto kayo sa episode na ito. Muli ako ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Pangidian.
At ako naman ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way. Kaya tara na at kita-kits tayo ulit next week dito sa Science Pinas!
Science Pinas!
Pinas, ating gabay.
Science Pinas, ating yaman, agham sa puso't isipan, para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.